Ako po ay si Lolita Libao, sixty-three years old. Ako po ay nagtitinda ng prutas na mga ito araw-araw. Salamat po sa ipinagkaloob ni Congressman Camille na tulong sa amin ng financial. Ito po, patuloy kong ginagamit. Maraming marami pong salamat dahil ito'y talagang napakalaking tulong na naidugtong dahil nung natanggap ko po yun ay walang-wala na po talaga akong puhunan dahil mahina naman po ang kita ng aking asawa. At salamat pa rin at nakadugtong sa aking bayarin sa aming kuryente. At salamat Congressman Camille Villar dahil eto nagtitinda pa rin ako sa tulong nyo. Salamat po.